Diri. Hello.
Hello, maayong gabi sa tanan. And nag-live lang gyud no para sa
Daghan mo nag-PM.
Daghan sa kadaghan sa mga nangutana sa amua and dili na mo matubag tanan. So nag-live na lang gyud mi para masayran sa tanan ang kamatuoran kung unsa gyud nahitabo
Kay prank lagi daw, madam.
O kinsa unsa gyud nahitabo kaganina. So si Ligaya mag one year na na siya sa akoa, unya wala gyud ko giisip na nako na siya nga usa ka igsuon sa Mura na nako na siya anak, amiga, best friend, kauban sa balay, and niabot sa time nga sikat siya sa vlog, mao na nga gipapuyo nako siya diri, wala na nako siya gipatrabaho kay na na siya sweldo sa vlog.
Anak.
So dili lang kaisa kahigayon lang ni niya gibuhat sa ako kun dili kadaghan na, pero wala lang gid nako gipahibalo sa mga viewers, sa katawhan nga ingana ang iyang binuhatan tungod kay maluoy ko sa iyaha kay mangayo pud siya og sorry and ang iha pong angkonon ang iyahang sala. So way back last January, nawalaan pud ko dinhi sa balay.
January. January 3, ay 1.
January 1, Worth 81,000.
1. 85, oh, murag Oh, 81,000.
81,000. And siya pud ang nakita sa CCTV camera, pero giangkon man pud to niya nga hinahinayan na lang niya bayad kay natintal daw siya sa kwarta nga iyahang Nakita.
Nakita.
So ako pud, ako lang pud siyang gi-consider. Dili lang kana ang iyahang gipangbuhat, daghan kaayo og mga maningilay dinhi everyday gikan sa iyahang mga tindahan nga gipang-inuman, iyang gipang-utangan, bisan kinsa ang iyang gipang-utangan, moadto diri sa balay kay maningil tungod ni Ligaya, ako lang gyapon ang magbaguod og bayad. Tanan nga mga sweldo pa diri sa amo ang helper nga moabot sa iyaha, dili moabot sa amo ang helper, sa among security kay tungod magasto niya, ako lang gihapon ang mobayad. Tanan nga iyahang mga gipangbuhat maskin sa gawas, wala niya tanan ang mga tindahan nga iyang gipangutangan diri gyud na maningil tanan, and bisan kinsa na lang gyud ang iyahang gipangutangan, ako lang gyapon ang makabayad. Ning abot sa time nga ako siyang gipahawa diri sa balay tungod kay grabe gyud ang iyahang gibuhat. So mauna nga ninghawa siya, nag boarding house na siya, moadto lang siya diri para mag-content. And ning abot pod sa time na nahurot na akong pasensya sa iyaha. Mauna nga gipalahi nako siya og balay. Pero taga-adto niya dinhi, ako lang gyapon ginahatag ang iyang sweldo kung pila among sweldo. Wala na ko ginabigla og hatag kay kabalo ko unsa siya kagastador. So everyday makadawat na siya kung nami racket 3,000, 2,000, 3,000, 2,000 hantod makuha niya tanan. So mokita siya sa vlog, namo depende pod sa kadak-on sa amo ang sahod. So pari-pareha lang sila og sweldo ni Sara. And kaganina, last month pa nako nabantayan nga ako ang GCash nga worth 50,000, matingala ko nga ngano nga mahurot dayon. So nagtuo lang ko nga ang kana magud akong GCash moabot na siya tag 200,000 tungod kay ang sale sa parlor nga mobayad og GCash dinha na ihatag sa ako. So mao na nga kaganina, kagabi pa lang daan atoy sulod nga 12,912. Pagkahuman kagahapon ay kaganinang buntag na discover nako siya ang last na gunit sa akong cellphone. Hiraman man na niya kay siya man ang nagagunit sa akong cellphone kay nagauban-uban siya sa pamanghiram siya. Wala ko kabalo nang kakabalo na dai siya sa akong password. Natingala ko nganong 912 na lang. So wala jud ko nahimutang, ako gyud ang gipatan-aw sa ako ang secretary sa opisina sa City Hall, and dito na ako na discover nga ang kwarta di ay kada adlaw makuhaan. Kagahapon nakakuha siya 11,000. Taga-adlaw di ay siya iyahang kuha na akong cellphone, iyahang isend sa iyahang number ang GCash. And gikan pa sa June 21 antod kaganina ang iyahang pagpangawat sa kwarta nga gikan sa ako ang GCash ug mikabat kini og 199,500.
June
So 500 na lang gyud ang kulang para mahimo siya og 200,000. So sa kay wala na gyud ko nakapugong and sa ako ang kalagot, kinahanglan ko nako tagaan og leksyon, tagaan gyud nako siya og kana bitong realization nga mali gyud ang iyang gibuhat kay sobra gyud kaayo pod ang akong kaayo sa iyaha. So sa tanang mga nangutana, tinuod ba nga naa sa prisuhan si Ligaya? Tinuod na, dili na siya prank, dili na siya atik, and naa siya karon didto sa prisuhan. Kaganina siya gidakop mga alas 3:30 sa hapon and gipadayon nako ang akong kaso sa iyaha para matagaan gid siya og leksyon. So magulat na lang siya kung unsay kanang hatol sa iyaha and magulat na lang pud ko og kanus ang amo ang sunod nga hearing. So mao na nga tanan karong gabi una, sa mga nananaw karong gabi una, daghan kayong salamat sa pag-continue ninyo og suporta sa Team Hamloy, and siguro na ay plano ang Ginoo nga mawala si Ligaya kay dili pud pwede nga dili gyud mawala si Ligaya sa amoang grupo. So sa tanan nga naa tan-aw karon, mao ni ang kamatuoran nga tinuod gyud ang pagpangawat ni Ligaya og kwarta ug tinuod gyud nga naa siya sa prisuhan. So pangutana po nako si Sara kung unsa pud ang iyahang maistorya about kay Ligaya o sa sitwasyon ni Ligaya karon?
Yes, madam, kay sa una katong January nakabalo na kita nga siya kay nakita mo nato sa CCTV. Bisag unsaon na gyud ako pag-advise halos everyday sa kung yung legs sa ina pagbadlong ay buhata kung unsa tong imong gikuha kung madam, kay si madam grabe ba nakabutan sa atoa, giisip ba tanang kuan nga murag manghod na niya, anak na niya, so kita magsuon na gyud duha diri kay kita ra man sinabtanay. So anak ko siya nga dapat di gyud nimo buhaton. So halos everyday gyud na, madam, ginabalik-balik gyud nako na siya sa iya, pero napoy kay isa, madam, katong dili lang baya kay ikaw rin makawatan ha, pati biya kauban nila diri sa balay kay iya pod biyang hilabtan.
Tinuod.
O matinga ang mga kauban niya sa balay ngano nangawadaan sila kwarta niya o lain si Ligaya ra ba ilang kauban. So is mo report na pod ang mga bibang sa kuan niya, ingnon na pod ako na siya, "Ligaya, anong gibuhat nimo na mo?" Ana ra man siya nga, "Ambot oy, naunsa ko," pero moangkon man noon siya, madam, nga makasala siya. Giangkon pod gani na ito ko ron sa prisuhan, giangkon na pod niya ganiha nga wala gyud daw siya kasabot nga nung nahimo daw to niya. Unya matingala ko, "Ligaya, asa na ang kwarta nga 11,000 gabi eh?" Ay siya nga ni nag-alak-alak daw siya gabi eh. Nya naglaag daw siya night market, gikaon daw niya tanan. Imposible pod mahurot kung inana, Ligaya, nga kadako ang kwarta na hurot dayon isa ka adlaw. Di man gyud ko gusto mo gawasan ko 1,000 or 500 bisin makapalit ako ana, di man gani ko gusto mamalit-malit kay sayangan ko sa kwarta. Ingko nga, "Ligaya, wala biya jud kay napalit sa imuhang kuan mga kwarta nga kanang kuan gikuha ko ganiha, dako na kay ito nakuha siya lagi oy, abon man gud ako dili ko masakpan niya." Ingko na naibay transaction pati tong mga kuan ganiha, madam, ipakita ba siya sa mga transaction ha o sa mga pulis nga nagyud.
Pero niangkon pud siya tanan.
Niangkon man noon siya tanan.
Nga siya ang nagkuha adto, siya ang nagkawat sa kwarta kay ambot unsa iyang ingon kaganina, ambot ngambot lang siya nganong nabuhat niya siya, ambot nganong nabuhat nako to. So wa ko kabalo kung asgi unsa niya ang kwarta kay kaganina walang wala naman pud siya sir, wa naman pud siya kwarta.
Wala na pud gani.
So mao na nga lisod kaayo nga magpabilin pa siya sa Team Hamloy and hopefully nga bisan pa og wala na si Ligaya, kinahanglan pud niya mag-realize sa iyahang mga sala nga nabuhat kay dili pud pwede kung dili nato siya tagaan og aksyon kay sobra na pud kaayo mabuhat na pud niya sa lain nga mga kaila niya og dili gyud siya matagam sa iya. So siguro dapat ipa-realize gyud pud siguro si Ligaya.
Lagi, madam, kay daghan pud ba nag-PM karon niya, dili lang man diay ikaw ang ginahilabtan anak niya, madam.
Oo.
Napa man diay po daw lain niya. Inana na gyud daw niya batasan sa una pa, madam, kay naa daw na siya best friend sa una nga murag sa grade 6 man siguro sila nga ni check sa kuha nga katong gipapuyo daw na ni si Ligaya sa iya og 3 days man siguro to.
Kay gipalayas siyang mama.
Ang alikansya o Gipalayas sa mama niya, ang alkansya daw sa iyang best friend gikuha daw worth of 10,000.
Mo pud ang
Mao pud lagi naa pud nun siya mga record sa gawas, pero unta ba nga magbag-o na unta siya and makarealize na unta siya sa iyahang gibuhat.
Sulti po siya sa ko ganiya, madam, niya. Siya maluoy ka, dili ko gusto dili, pero kung unsa to nang buhat, dili na daw niya balikon daw buhat, madam. Kung nga dili naman pud pwede kay nabuhat naman na nimo niya, na may mga ebidensya niya. Mo na gina na gyud ka sa prisuhan, magpaabot na lang ka kung unsa gyud kuan sa imuha. Ingnan po nako siya. Kung unsay hatol sa imuha, magpaabot na lang pud ka. Kay lisod pud kay no, mag alam mo magkuan auto ko, luoy gud gihapon, luoy gud siya, madam, no. Luoy gud siya kay kanang kuan ay mangita, pero di mo gud pwede nga i-tolerate gud nato, madam.
Gikan lang Gikan pa si Sara sa prisuhan, karon lang siya naabot.
Karon ko Naabot.
Mo na nag-live na lang mi tungod sa kadaghan sa nangutana. So gihatdan nimo og sanina.
Sanina kato mga lotion niya, iyang mga pahumot kay kabalo palangga ba jud to nato, madam, pero dili gud pwede nga di palampaso nato to ang iyang gibuhat, madam.
O mo nang wala na po kuning uban sa iya sa prisuhan kay basin maluoy ko sa iyaha. Mo na si Sara na lang akong gipatod sa iyahang mga gamit. Pero kailangan jud niya mapriso. So wala naman gani siya ning atubang kay di daw siya gusto picturan.
Di siya picturean gani. Di siya gusto.
Mo to nga Naa na siya dito sa prisuhan karon sa Tagum City Jail.
Ah, City Jail ba rin na?
Ah, Tagum Police Station.
Oh.
Tagum Police Station siya na priso. And i-transfer man gyapon siya sa Tagum City Jail.
Lagi daw, madam.
Pag mapasa na ang iyahang kuan kaso ana man tong pulis.
Yan, naman po kay kuan dito, madam, kanang sana banig ako anang to siyang dalag banig.
Oh, kay sa salog raman ka siya.
Sa salog ra nakita na ko siya ganyan, luoy ba pud no kay nasa salog, pero gani mo dili gyud pwede bisan unsa gyud ka kaluoy, bisan unsa ikaw, madam, kay kapila ba nimo dili na isa ka chance to pila na ba ka chance ang gihatag sa iya, pero wa mo gyapon siya nagmatngon. So luoy gyud sa Ligaya, pero nabuhat mo gud niya sa imong madam, di po na maayo kay bisag piso pa na, madam, kawat, di gyud na maayo nga record yun ang kawat, lain jud paminaw.
So sugod ugma dili na namo makauban si Ligaya, amo lang ipahibalo kay naa naman siya sa prisuhan and wala pa ko kabalo kung kanus siya makagawas. So ako lang ipahibalo tanan ang amo ang mga viewers, ang mga tanang mga taga-Hamloy ug sa tanang mga nangutana, amo lang giklaro sa tanan nga wala na si Ligaya sa Team Hamloy. Kay para pod ma-aware mo puhon, wala ta kabalo makagawas siya o mga apply ba siya og trabaho sa inyo ha, at least ma-aware pod ang tanan kung unsa ang iyahang mga gipangbuhat. Daghan kaing salamat sa inyong pag-watch. Sorry kaayo no, dili na namo
Kasi clipto daw clipto daw siya, madam, na sakit na clipto.
Shout out. And thank you kaayo sa tanang mga nagpadala og stars. Daghan kaing salamat. Maayong gabi kanatong tanan and good night, everybody. Bye.
Thank you.